Nandito po kami, ani kami ng, tinitignan ko yung pakwan kung pwede namin pakyawan ng pinsan ko taga, ano, Mexico. Tingnan natin, ano. Ayan, good morning po. Mga idol, ang mga pakwan, yan, oh. Ang gaganda, ayan, oh. Hanggang dito, oh. Ay, ito, laki. Ganito, oh. Ayan. Ah, hinog na to, hinog na. Punta rito, ito, oh. Dami, oh. Ayan, ito. Ah, mahinog na to. Yan. Tingnan natin. Papakyawan namin ng pisang buko. Ayun, ang lalaki nun, oh. Ito, ang dami, oh. Ayan, oh. Ayan, malalaki, mga idol. Magpipitas tayo at titingnan natin kung naghahanap akong papakiyawin namin nung pisang sa lagundi. Idol, ito, malaki. Tingnan mo to. Oh, yun dun, yun dun.
Ilaw pa yan, sir.
Ito, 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 tingnan mo. Oh, tingnan mo to. Okay, ma. Tingnan nyo, oh. Na ano na, oh. Oh, ay, kasarap nito sa bandaron, ano? Kapuluan niya yan. Kunin ko na lahat ito, ano? Yan, oh. Kamote. Ah, napakasarap nito. Ayan, oh. Oh, yan ang mga ito, to. <laughs> Kaya, kaya. Okay. Alright. Yung magtanim, mga idol, sa palayan. Nung panahon namin, mga idol, ganito po yung pagtanim. Magtanim ay di biro, maghapon na kayo ko. Sawsawan natin dito, alubaybay. Tapos ano sa Tagalog yung alubaybay? Alam.
Bagoong isda.
Bagoong isda. Ayan ang nanay ni, ito yung ano, oh, bangus na masarap, oh, ito. Yan, oh, bangus. Maganda pagkaihaw, mga idol, hindi luto sa loob, sa labas, luto. <laughs> Ay, kaya na. Gabay kanina ka.
Ayan po, kalamansi.
Gabay kanina.
Ay, kalambing.
Ito, ito, ito na yung kalamansi, oh. Yan. Ito, kalamansi, oh. Sili, yung wala natin, ano? Sili. Marami tayo dyan, eh. Yan, oh. Pagka nakikikain si Idol, marami yung ulam. Pagka kay Idol, oh, ano naman yan? Hindi ko tunisin. Ang teteng. Ay, kaya abot, ay, kaya abot, ima. Ay, kuha na kakin.
Sige, kuha na ako mo.
Kain na po tayo, ito, oh. Ayan, oh, bangus na. Oy, dito na tayo, sabay-sabay tayo lahat, oy. Kailangan dito po, ano?
Lara ka, no?
Boodle fight tayo, boodle fight.
Lara ka, no?
Lara, Lara, ayan, beta na mo, yan. Ayan, oh. Kain na po tayo, ayan, oh. Pakwan, pakwan, pakwan.
Eko ata sila ning bining kay, Lara.
Ati, karakal a pitamnan ken, matamad lang tatanam. <laughs> Matamad lang tatanam. Ay, ini kami giling pakwan, o, te mea kain pakwan. <laughs> Kain na po, mga idol, ito. Dito kami kay sa nanay ni
Atin kay keta, oh,
apl de Ap, tignan nyo naman, may 70 na mahigit, pero parang 60 pa lang, mga idol.
Thank you.
Nasaan yung mga idol natin na kasama mong dumating sa akin?
Kakaranon-ranon mo kanu.
Nagagalit sa atin yun.
Inay da na kaketang kay.
Ito pa, wala. Ah, ito. Sili. Mamang ka malara. Kawani ko na mo. Kain, kain na po tayo, oh. Masarap dito ito, tocino, kaso mas masarap yung bangus. Sabi ko sa kanila, maghanda sila, bangus lang, idol. Ay, wala tayong kutsara. Kakalkalin na lang talaga natin. Maghugas naman tayo, ano. Sarap na. Hoy, dito na kayo. Ba? Naghiwalay pa sila. Kuha yung ulam nyo dito. Bigay mo yung isang bangus sa kanila. Ay, kunin, bigay mo. Kuha ang plato. Ay, kunin nyo to. Hindi naman namin maubos ito. Mga batang ito. Nilagay lahat dito. Oo, oo, oo. Hindi naman maubos doon yan. O, ito pa. O, sige, yun na. Kain na po, mga idol. Ito, pakwan, at saka ano, ayan, oh. Pakwan. Ah, mamangan niya pa pala longganisa po, kain. Ayan na, kumakain pa pala ng longganisa at saka ano si nanay. Ako, ano lang, bangus lang ako. Yes, at saka lamang pagong, ha? Talong, talong, number one, talong, eh. O, yung talong mo, walang kumuha, no? Walang kumuha daw sa talong. Naghahanap ng kalamansi, mga idol. Nauna na. Top, no? Ano ba masarap dito? Suka o kalamansi? Sa Kalamansi.
kalamansi.
Kain na po, mga idol. Yan, ah. Kunin mo sila, yung mga idol natin.
Ito natin.
Pili na kunin.
Mga idol. Kain na po, idol. Kain na.
Good morning, good morning. Ano?
Sabihan mo na mo on the way.
Ano, idol? Baba, baba. Mama na. Ito po, kain na tayo. Sarap nito, mga idol. Bangus. Wala kaming kutsara dahil nasa bukid kami. Pindot-pindot na lang nito. Ganyan po talaga sa bukid, mga idol. Kahit minsan wala ka ng panghugasan, eh, no?
Ronald. Kain na.
Masarap, manyaman yan. Yan po, sa kalamansi. Sarap.
Ay, binidyo retang bago kong item.
Ay, binidyo ko lang. Ay, shout out po sa kay apl de Ap. Ayan, nanay mo yan, ganda-ganda. Ayan, oh.
Hello.
Bibili ako ng isang ano.
Isang bilit na baboy damo.
No, native na lang.
Native na, no? Ito, sarap na. Bakit ba, ano to? Yus, tingnan mo, kalo ko si nanay ng sawsawan. Ganyan talaga. Pakwan, no? Yung pakwan na pinagpapakiawin namin yung pakwan, pakwan na daanan namin, ah.
May demo, sa yan?
Hindi, papakiawin ko.
Huh? Salamat yung farm.
Hindi, yung pinsan ko. Yung nagtitinda. Ah, masarap pala yung may bell pepper. No? Masarap yung may bell pepper, ano? Masustansya to eh. Yan, oh. Kain na po tayo, mga idol. Good morning, good morning. Bili ka. Natikman ko kay nanay yung ano, alimpining na tocino na, idol. Ito, bibili kami ng marami. Para hindi na talapia naman ang papakain namin sa bisita, tocino naman. Kaya alimpining dito sa Concepcion, Tarlac, mga idol. Good morning. Thank you.
Sige, kuya, ingat, ah.
Thank you, thank you.
Oo, Merry Christmas.
Ayan. Idol. O, panyali mong gasolina.
Thank you.
Ah, video ya, video me.
Okay, one, two, three.
Salamat, ah.
Okay, salamat po, idol.
Idol, makakapalengke ka na, pagkukulungan na kami. Oo, oo, oo. Kita ka pa, kita ka pa, kita ka pa. Di pa, di pa. Hindi na lang cellphone ko. Ah, video ya, video. Oh, yeah, yeah.
Pang ano, pangkarga lang ng gas.
Oo, oo.
Iyan. Okay na, idol. Gasolinahan yan.
Idol, idol, thank you. Sige po, salamat. Thank you, thank you, thank you. Anong tawag dito?
Idol, idol. Siguro itong gasolina, ano?
Oo, dito, ano yan?
Ay, idol.
Idol, oh.
Idol, good morning, good morning.
Good morning, good morning. Alam, tilapia ka niyan.
Mamasyal kayo karin.
Wow.
Ano na, picture, picture.
Oh, picture, picture.
Picture, picture, oh, picture.
Hey! Picture.
Oh, yan, oh.
Hey!
Sige. Morning, yan, oh.
Classmate na, Kanya na, yun talaga.
Ba, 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 ba. Classmate, classmate, classmate.
Idol.
Classmate ka.
Classmate ka.
Classmate ka. Classmate ko.
Classmate ka.
Kamag-anak pa.
Kamag-anak pa.
Ayan.
Market.
Joyo. Ay, Joyo.
Ayan, dami na nabibili dyan sa palengke. Thank you, thank you. Thank you, ah.